Tingnan nyo to, mga lodi. At dahil merong pinaglaban na totoo daw na takot ang mga aso dito daw sa tubig na may tina, eh ito ang sinabi niya. Eh dyan umuwi yung mga aso na yan eh. Try mo kasi sa ibang aso at pusa, yung dayo lang dyan sa harap ng bahay nyo. At dahil hindi ko nga dito ginawa sa amin, so ngayon sa amin ko naman gagawin. Dito nga, mga lodi, meron na ako nakahanda na apat na plastic bottle na meron ng tubig. Dito ko nga pala nilagay sa harap ng parisan para pag nakita agad ng mga aso ay hindi na sila lumapit at hindi na sila pumasok. Bawat 1.5 nga pala na plastic bottle ay tatlong sachet na tina ang inilagay ko. At bawat papasukan nga pala ay nilagyan ko ng tigda dalawang plastic bottle. Uulitin ko nga lang pala sa inyo na wala kaming alagang aso. At pag may dumayo talaga di ang aso, aba ay hindi sa amin yun ha. <laughs> Okay, simulan na natin ang ating obserbasyon. Bago nga pala tayo magsimula ng ating obserbasyon, ito papakita ko muna sa inyo kung saan ko pinaglalagay ang ating tubig na may tina. So yun na nga, mga lodi, natapos na tayong maglagay ng mga tina sa mga plastic bottle, ano. At yan na nga yan, nakatapat siya sa mga pinto, ano. Yan, nandito tayo sa kainan ni Brenda, ano, kasi lagi ditong may napuntang aso at hindi naman amin yon. So yan, nandiyan na yung isa. Tapos ito pa, ayan mga lodi. Tapos yan. Ano, so mag-oobserba naman tayo ngayon, okay? Okay, simulan na natin. Sana lang, ano, sana lang na walang pumunta dyan kasi meron dyan talagang pumupunta. Hello, hello! Ala, <laughs> kanino yan? Meron na agad pumunta, mga lodi, oh. <laughs> Dinaanan niya lang yung ating tina na may tubig eh. Tubig na may tina pala. <laughs> Dito ngay napatawa na lang ako kasi hindi man lang pinapansin yung ating tina na may tubig eh. Tubig na may tina pala. Ano ba? <laughs> Dinaanan lang niya, mga lodi, oh. <laughs> Nakatambay pa talaga siya. O baka naman talagang sa pusa lang siya, ano? Hindi ko masasabi kasi hindi ko pa natatry. Oh, mga lodi, <laughs> wapakil siya, oh. <laughs> Okay, mag-aabang-abang pa tayo, ano, titingnan natin kung meron pa talagang pupunta dyan. Pero ang sabi nga nila, hindi daw talaga pupupo kasi takot daw dyan ang aso. Hala, hala, hala. <laughs> Pumasok na siya sa loob. Ano ba yan? Mali pala yung camera ko. Hindi pala nakatutok dun sa may pintuan. Okay, mag-abang-abang pa tayo ng iba. Ay, paalala lang ha, wala kaming alaga na kahit ano, baka sabihin ninyo meron, ay wala talaga. Basta makikita nyo dyan ay hindi amin. Maya-maya pa nga itinigil ko muna ang obserbasyon kasi nagbabadya ng umulan yan, mga lodi. Pero siguro naman hindi magtatagal yan. At dahil tumila na nga, nandito na ako sa labas at tingnan ninyo, mga lodi, oh. <laughs> Meron ng papalapit na ating kaibigan, mga lodi, oh. Ala, ala, ala. Papasok pa yata sa loob ng parisan. Ala! <laughs> Ala! Ba't ganon? Hindi naman talaga takot pala diyan yung aso, oh. Mga lodi. Baka naman talagang pangpusa lang talaga yung tubig na may tina, ano, mga lodi? O mas maigi pa'y talagang sa damit na lang natin gamitin, ano? <laughs> Ini-snap niya lang, mga lodi, ang kawan, ang ating tubig na may tina. So lalapitan ko, baka sabihin niyo meron kaming aso ha. Ayan, hindi yan amin ha. Ayun, oh, yun, natakot na ako. <laughs> Ay, mga lodi, oh. Lumabas na siya, mga lodi, ano. Ayan na. Hindi man lang siya natakot. Ay, nako. Baka pampusa lang talaga yan ang mga lodi. Ano? So, tingnan natin kung babalik yan, ano. <laughs> Wala kaming aso ha. Wala akong aso. Yan. So, tingnan natin kung meron pa ulit pupunta. At umuwi nga lang pala ako saglit at maya-maya paglabas ko, eto, tingnan natin kung anong ating makukuhanan, mga lodi. Ayan! <laughs> Meron na naman, iba na naman yan, mga lodi. Oh. So kayo na ang bahalang humusga kung ano ba talaga sa palagay nyo, kung takot ba talaga dyan o para hindi talaga dumumi. Ay, para sa akin ay kung talagang aabutin ay kahit saan ay pupupu na yung ating mga alaga. Ay, iwan ko lang, ay pakiwari ko lamang naman. Oh, kitang-kita nyo naman ay dinadaanan lamang.